Kumusta kayong lahat? Dito ulit ako ngayon sa Molino Dam. Kaya lang hindi ako pumunta ron mismo sa may pinakadam mismo, nasa likuran ko. Dito lang ako sa gilid kasi medyo marami nakapwesto ron. Bale, ang dumaan lang ako ngayon dito sa may kuwan, sa may State Field. Doon lang, yun ang binabaan ko kung sino yung gusto pumunta rito. Ayun, ito yung lugar na ito. Ayan. Dito lang ako pumesto. Napakalawak na ito kasi ano ito, yung mga ginawang dam pa ito noong panahon pa ng Kastila. Kaya lang inano lang ngayon, tawag dito, inayos lang ngayon. Okay, for the meantime, dito lang muna ako pumesto. Meron tayong bagong kakilala rito, si, may kilala, mababait ang mga guard dito. Ito si Brad. Ano ba pangalan mo, Brad?
Kuwan, si Boy Negro.
Ha?
Boy Negro ang pangalan niya.
Hindi, ituloy mo pangalan.
Ah, si kuwan, si Norsay.
Baka may babatiin ka.
Wala rin.
Ha? May shoutout ka?
Wala rin.
Wala. Ha?
Wala.
Wala. Taga saan ka? Bisaya?
Hindi. Taga Mindanao.
Mindanao? Oh, shoutout daw sa mga taga Mindanao. <laughs> Andito siya sa Cavite. Okay, yung first name, ano first name?
Norsay ang first name. Norsay.
Norsay?
Oo.
Okay, so si Brad Norsay nandito. Dito muna ako pumesto sa kanya. Nagpaalam ako na kung pwede mamingwit, pwede raw. Kaya dito ako pumesto sa tabi niya. Mahirap kasi mamingwit na walang kakwentuhan. <laughs> Kaya dito ako pumesto. Okay, so titignan ko ngayon yung update ngayon dito sa Molino Dam. Katatapos-tapos lang ng bagyong Enteng. Mga siguro 3 days nang medyo hindi na masyadong naulan. Ngayon lang uli ako nakalabas. Okay, so tignan natin kung makakahuli tayo ngayon. Ngayon medyo nawala yung mga kangkong sa lugar na to. Dati ang daming kangkungan to eh, dito sa lugar ko eh. Pero marami pa rin sa ibang side. Kaya lang naanod na nga, natangay na. Kaya dito sa lugar ko, wala na, medyo malinis. Kaya pwede na maghagis ng mga kawil dito, hindi na masyadong sasabit. Okay, so update na lang tayo. Tignan natin kung may mahuhuli tayo mamaya. Okay, dito pa rin kami sa Molino Dam. Update, update lang. Katatapos lang ng bagyong Enteng. Mga siguro mga 4 days after ng bagyong Enteng nang humupa ito. Kaya bumalik ako rito. Nahawan na yung mga kangkong. Marami na rin ang mga namimingwit dito. Lalo sa banda ron. Ayan, puro mga namimingwit yun. Mga nakahilera na rito. Sa gabi raw, mas marami rito eh.
Ang daming nakalutang na tilapia sa may gilid na. Sa may kabilang ano ko na yon. Ayan, oh, kitang-kita rito eh. Sa bandang hapon, naglulutangan na yung mga tilapia. Ayan, makikita kaya pwedeng maniksay rito kung tutusin eh. Kaya lang malayo. Ayan. Ayan, ganyan kalayo. Sa banda ron, makikita ron na visible yung mga nakalutang ng mga tilapia. Doon marami rin ang mga namimingwit doon. Dito ako nakatambay ngayon dito. Dito lang ako nakapwesto. Hindi na ako umalis ng pwesto. Sa likuran ko. Tama-tama ngayon, hindi na masyado mainit. Medyo pahapon na. Kaya pwede na maglibang-libang nang naka-expose. Bali, kararating-rating ko lang dito ngayon. Wala pang 30 minutes ang pagdating ko rito. Marami na nakapwesto doon sa likuran ko. For the meantime, dito ako nakapwesto sa guardhouse. Mainit kasi kanina. Okay, so mamaya update na lang ulit tayo.